Good evening, sir. I'm Jhannelle Marzan, B S Criminology three, Tayug Campus. Ang thesis na ito ay naglalaman ng malalim na pag-unawa sa konsepto ng pagiging tao. Ito ay nagpapahayag na ang bawat isa sa atin ay isang natatanging biyaya. Isang regalo na dapat nating tanggapin at sabay na isakatuparan. Ang ako ay hindi isang static na konsepto, kundi isang proseso ng pagtuklas at pagsasakatuparan. Una, ang thesis ay nagbibigay diin sa pagiging natatangi ng bawat tao. Ang ako ay hindi maaring gayahin o itakda ng iba. Ang ating pagmemeron ay bunga ng ating sariling karanasan, ang ugnayan at mga pagpili. Ito ay paghihiwatig na ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling landas, sariling bokasyon at sariling kaligayahan na hindi maaring kopyahin o itakda ng iba pa. Pangalawa, ang thesis ay nagpapahiwatig na ang pagiging ako ay isang aktibong proseso. Hindi tayo nagiging ako kapag tayo ay passive lamang. Kailangan nating tanggapin ang biyayang ito at sabay nating isakatuparan ito. Ito ay nangangahulugan na kailangan nating magsikap upang makilala ang ating sarili, ang ating mga talento at ang ating mga pangarap. Kailangan din nating magsikap upang maitaguyod ang ating mga halaga at ang ating mga relasyon sa iba. Pangatlo, ang thesis ay nagpapahiwatig na ang pagiging ako ay isang proseso ng paghahanap at pagpili. Hindi ito isang tuwid na landas, kundi isang gabay sa pamumuhay. Ito ay nangangahulugan na hindi natin laging alam kung anong ating landas. Ngunit, kailangan nating magtiwala sa ating sarili at sa ating mga karanasan. Kailangan din natin maging bukas sa mga bagong pagkakataon at mga hamon na darating sa ating buhay. Sa madaling salita, ang thesis na ito ay nagpapahiwatig ng bawat isa sa atin ay mayroong potensyal na maging isang natatangi at makabuluhang tao. Ang pagiging ako ay isang proseso ng pagtuklas, pagsasakatuparan at pagpili. Ito ay isang patuloy na paglalakbay na nangangailangan ng pagsisikap, pagtitiwala at pagiging bukas sa mga bagong karanasan.